Yun o, maganda ang tubig. Hindi siya mabato sa unahan, hindi mabato. Buhangin. Ganda. Mala ha? May bato na? Damuhan. Ah, sa unahan pa. Ah. Ano ko, ah? Nakapunta ka na dyan? Sa unahan? Nakapunta ka na sa unahan? Di pa? Ba't alam mo may bato, may ano dyan, mga damo-damo? Ah. I love. Ano to I love? Ah, Belia. Iya, Iyana. Ganda, malinaw ang tubig. Pool and Beach Resort. Yan. May ano, may ship, barko. Yan, dami nila mga design-design dito mga isda. Dami nilang mga ano dito. Decoration. Decoration. Yan. Diyan kami nag-rent ng room. Dati dito kami nag-rent ng room dito. Kaso lang hindi abot yung ano, wifi sa loob. Kaya lumipat kami doon. Yan, dito kami nagkukwentuhan, nag-upuan, nagkainan. Diyan lang kami. Yan. Tapos doon yung ano, parang kusina.
Ito ay itsura dito, oh, guys. Yan, mga decoration nila dito. Mga dinosaur. Ito kwarto din ata to. Yan. Ang dami nilang mga decoration. Dito rin ay kubita. Tapos ano, yan. Oh, pwede dito mag-ihaw-ihaw. Yan. Ang dami nilang mga decoration. No? Pwede ka dyan umuupo-upo. Tusok naman yung puwet mo. Crocodile. Upo ka dyan. Tusok naman yung puwet mo. Dito naman ito. Dito tayo atong hall. Oops. Kita yung ano. Dito tayo ata yung mga party-party, sayawan. Dito. Mga kalingap. Yan. Dami nilang mga decoration. Yan. Tapos dito naman, hindi ka makaakyat sa taas kasi nakapadlock. Tagal na pala ito nakapadlock kasi kinakalawang na, oh. Kinakalawang na siya. Hindi ka makapasok sa loob. Oh, ano yan? Ah, dito ka na naman. Naghatid ka na naman ng mamakain. Ay, hindi. Kagabi kami naligo. Masarap ng tubig, hindi malamig. Yan. Yan yung fall. Mga decoration nila guys, ang dami oh. No? Mahilig sa decoration ng mga ganito. Yan. Dito rin sila, mayroon din sila mga parang cottage-cottage. Ayan. Yung cottage-cottage nila dito oh. Ayan. May tubig, may hugasan dyan. Ayan, dito guys. Yan, may sounds tayo dito naririnig. Meron sila mga paalala. Tingnan oh. May sounds. Yan, dyan po yung kubeta. May kubeta dyan, shower. Shower ka dyan.
Yan yung pool nila guys, no? Yung pool. Bago ka dito magpunta sa pool, may dadaanan ka muna ng ano, oh, may sounds dito. Uy, sana hindi tayo mag-copyright. Yan. Yan yung mga cottage nila dyan. Yun. Yun, ito yung ano nila. Tapos bago ka mag-ano dito, apak ka muna dito. Tubig, apak dito. Tapos apak naman doon bago ka mag-ano, mag-swimming. So bago ka pala mag-swimming, meron silang mga ano, rules, pool rules. No alcohol, no food, no jumping, no littering, no shouting, no running, no running, watching your children, no diving or bumping, bobbing, and shower before using pool. O, dito yung kubita nila. Yan, may kubita dyan, yung babae lalaki. Ayan, oh, nagsuswing na sila dyan, oh. Oh, di ba ang ganda? Meron ditong apakan. Pangalawang apakan, apak dito sa tubig, apak na naman doon, oh, di ba? So para hindi masyadong madumi ang ano, pool, hindi malagay yung mga ano doon. No, di malinis yung pool. Ang sarap kaya ng tubig kasi hindi siya malamig. Kasi kagabi po naligo kami kagabi, may nagpupo na ano. Nagpupo. <laughs> May nagpupo. So ano yun guys, no? Dami ng decoration dito yung mga ano nila, oh. Punong kahoy, oh, oh. Yan, yung punong kahoy nila. Oh, grabe, oh, ang daming ano. Oh. Yun. Grabe. Ganon yan guys. Uy, naligo na siya. Patay ka. Ayan, oh, dikya, oh. Ang laki, oh. Ay, plastic pala. <laughs> Plastic pala yan. Akala ko dikya na yan.
Ah, oo, plastic.
Akala ko dikya na yan.
Mahirap kaya pag ganyan. Di bale sana kung walang mga itim-itim, makikita mo, maiwasan mo.
Mas makita mo ang ano, kung may itim-itim kaysa puro puti, puro buhangin. Di mo makita pag ang dikya ay puti. Wala naman masyadong dikya eh.
Mahirap pa naman pag dikya ang nakaano sa'yo.
May dikya no na talagang lapitan ka no? Didikitan ka.
Baka poisonous kasi yun. Ano yan, dikya? Ha?
Ay, maliliit ang dikya.
Ay, delikado.
Maliit.
Takot dyan, bebe? Oh, ayan, nakita niya, oh. Nangangagat ba yan?
Hindi yan magagat.
Gumagalaw oh.
Oo.
Delikado yan, hindi mo alam kung poisonous kasi yung
Kahapon nga may naliligo dyan, no. Pareho lang yan. Connection lang papunta doon. Buti kung meron silang...
Oh, dalawang dikya tatlo.
No, bakit?
Dalawa. Ito, gumagalaw pa eh.
Dapat nilagyan ng net da, no? Para hindi makapasok yung mga dumi. Net ba net? Lagyan ng net. Palibot ng net. Para hindi pumasok yung dumi, tsaka yung mga kung ano-anong pagkatulad ng dikya, hindi makapasok. Kasi magastos na rin eh, kung lagyan ng net.
Ilan yan? Tatlo?
Oh, tatlo, nagsama.
Oh, yan o, tatlo.
Nagsama sila. Magkapatid yan.
Kambal.
Ay, hindi makita kasi ang dikya puti. Puti yung dikya. <laughs> Hindi na siya maligo sa dagat. Ha?
Hinanap ko lang ko lalapit.
Ah, hindi mo matakot. Pag nalaman niya, hindi na yan liligo. Tatakot na. Ano. Ganda yung tubig, malinaw ang tubig. Malinaw. Yan. Yung kanilang mga ano dito. So. Akin, ay, Kubiya, iwan. Pwede pala magkanta-kantahan dito. Ano, Lydia, pwede pala magkanta-kantahan. Meron silang videoke. Sira.
Oh, pero meron
Grabe, hinatiran pala tayo na makakain dito. Pang breakfast.
Breakfast yan. Yan yung
Grabe talaga.
ni Yai na
Uy, grabe.
hapan.
Pansit, tapos may sopas, itlog. Ah, grabe. Flower.
May flower dito. Ayan. Yan. Dito yung kubeta. Tapos dito kami nag rent. Ito, sarap matulog here. Oh, sarap matulog. Malamig. Malamig. Aircon. Sarap maghiga na.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy.